Okay guys, ang gagawin ko ngayon, ipapakita ko dito sa O B S kung paano mag-crop at mag-stretch ng video. Halimbawa, kung ang gagamitin mong resolution sa pagla-live sa Facebook ay tulad ng ginagamit ko. Punta tayo sa settings, tapos sa video. So, ayan ang ginagamit ko guys, kita ba? Sa base canvas resolution, ang ginagamit ko is twelve eighty by twelve eighty. Sa output naman, scaled resolution, seven twenty by seven twenty. So, pag ganyan yung resolution guys, ang gagamit mo, ganito yung lalabas. Yan, haba. So, ngayon, pag naglagay tayo ng video, ayan, halimbawa, Call of Duty or M L. Ganyan siya, di ba? Ngayon, isakto mo yan sa screen. So, pag isakto mo siya, bitin, di ba? Bitin guys. Yan. Pwede rin kayo mag, ano, mag-transform fit screen. Pero, ang ginagawa ko lang kasi guys is ganito. Ba, ganyan, di ba? Bitin, di abot dito. So, ang gagawin ko lang guys, i-hold ko tong shift key. Kita ba? Yan, shift key, di ba? Hold mo yan. Then, yung cursor ng mouse, tapat mo dyan. Yan, sa gitna. Then, i-drag mo pababa. Ayan, ganyan pag-stretch guys. O. Ayan, sumakto na. Tapos, kung gusto mo naman i-crop, ang gagamitin mo naman guys, or gagawin, i-hold mo naman tong alt pala, hindi pala control, alt. Ayan. Alt dito sa keyboard. I-hold mo lang yan. Then yung cursor dito, gagalaw mo. Ayan, i-drag mo. O, di ba? O, crop natin. Crop natin. Dito natin. O. Ayan, na-crop na siya. O, crop na guys. Tapos pag ibalik mo siya, hold mo pa rin tong alt. Then i-drag ulit dito. Gamit yung mouse, cursor ng mouse. Yan. Okay. So, ganun lang guys, kadali kung paano mag-stretch at mag-crop ng video sa screen ng O B S. So, ayun lang guys, maraming salamat. Bye-bye.